Minsan ba natanong mo na rin yung sarili mo?
Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.
Bakit nandyan ka pa rin? Bakit nandito pa rin ako sa sitwasyon na pakiramdam ko, wala pa rin akong nararating?
Nakikipagsapalaran buhay na ang
Umuusad yung edad taon-taon. Pero bakit may kulang pa rin?
kawalan.
Kulang na hindi ko magawang mahanap kahit paanong gawin.
De numero ang galaw ng tao,
Kasi ang hirap kapag pinanganak kang mahirap. Oo, totoo yan.
bawat gawin ay
Kasi dagdag hamon sa'yo kung paano mo babaguhin ang kapalarang inilaan.
o narito ako sa isang lugar di ko maintindihan.
Sitwasyon na kinasanayan. Buhay na kinamulatan. Tadhanang minana at pinagkatiwala ng mga magulang kasi kung meron lang tutorial video sa YouTube kung paano yumaman, wala sana tayong problema.
Ng tao'y di pinapansin, nililip
Kaya napakaswerte mo kung isa ka sa mga pinanganak na mayaman na. Kasi imagine, problema mo na lang ay kung paano mas magpapayaman pa.
kain sa araw-araw, di paano pa
Mag-aaral ka na lang nang di na iniisip kung saan ka kukuha ng pangmatrikula. Samantalang pag mahirap ka, paiyakan pa bago ka makahawak ng diploma.
lalong yumayaman ang mga mayaman, lalong naghihirap mga mahirap.
Pahirapan pa makahanap ng trabaho. Di gaya ng mayaman, may mamanahin kang negosyo.
O narito sa isang lugar na di ko maintindihan,
Sana all na lang talaga. Pero nandito na tayo. Wala nang ibang pagpipilian, kundi magpatuloy at lumaban sa hamon ng buhay.
walang ginagawa
Oo, di maiiwasan mainggit sa buhay na meron ng iba.
ang mga
O pagdudahan ng sarili kung magagawa mo ba. Abutin yung mga bagay na naabot na nila.
walang magagawa
Masungkit ang tagumpay gamit ang mga kamay na kailan may di tumigil maniwala na makakamit mo pa.
kahit ng mga
Baguhin ang takbo ng kapalaran at hayaan ng mga paa maglakbay.
luha,
Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga taong patuloy sumasabay sa hamon ng buhay.
mga Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. De numero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo. O narito ako sa isang lugar
Yun guys, namasilya na natin lahat.
ko
Pero First coat pa lang yan ng masilya. Unang pahid pa lang yan. Kaya medyo malubak-lubak pa.
Daing ng tao'y di pinapansin, iniwan ng hangin.
Bali, papatungan natin yan bukas. Ayun, nalagyan ko na rin dito. Ayan.
Pangkain sa araw-araw ay di malaman paano pagkakasyahin.
Ayan. Ah, so ito talagang hindi pa natin ito magagawa ngayon. So, yun lang muna.
Lalong yumayaman mga mayaman, lalong naghihirap
Ay, nakapagod. Yun guys. Ayan, nakita nyo naman. Masilya na natin lahat. First coat pa lang yan. Bukas naman.
mahirap.
Bukas tayo babanat kasi linggo, day off natin. Mag-whole day tayo bukas dito.
Sa isang lugar na di ko maintindihan,
Umaga pa lang, gagawa na tayo. Yun. Tapos natin bumili. Ah, mamimili pa po pala ako ng aming mga paninda. Kaya pagtapos ko mamili, saka tayo pabakbak dito.
narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.
Yun. Papatukan natin yan ulit. Tapos liliyahin, pintura. Tapos baba naman. May mga problema pa sa baba. Yun.
Nakikipagsapalaran sa buhay na hantungan ay kawalan.
Shoutout sa lahat ng makakapanood nito. This is the Team Rex T V. Babu!